Hindi nagpaalam. Kaya pala di siya nakakapunta ngayon. Kaya nung ano pala yun, ano nga yun, Martes, Martes ngayon, no? Baka nung ano pa yun. Kasi nakaraan may nagpuntang babae ron. May babae nagpunta dyan sa kanya. Ewan ko kung kaano-ano niya yan. Oh, may babae ako nakita ron sa kanila eh. Dalawa lang sila eh. Oh, ando sa loob. Hanggang kwentuhan. Mahaba yung buhok ng babae. Ano na rin, mga nasa po. Medyo maputi. Mas mahaba ang buhok. Oh, pwede naman ikaw muna magbantay niyan eh. Pag walang, hindi naman nakakatakot eh sa gabi. Ako nga sa gabi, mag-isa lang ako dyan. May itak ka naman dyan sa loob. Aso, wala siyang aso dyan. Oh, pinatay niya yun. Hindi niya, pinatay niya sa gutom. Ginutom niya kaya namatay. Nangayat. Samantalang nung ako nagbabantay dyan, pinipids pa yung pagkain nun. Gusto lang niya magtanim, magpanday-panday. Yan ang ginagawa niya, magwalis-walis, hindi na na. Minsan lang magwalis. Napagod siya, magduduyan na siya. Baka busy. Baka iniwan muna niya yung cellphone niya.